Ang YouTube ay isang app na pwede mong gamitin para manood ng mga video gamit ang iyong smartphone. Para rin itong telebisyon, pero ang kaibahan ay ikaw ang pipili ng gusto mong panoorin at kung kailan mo ito gustong panoorin. Maraming klaseng video sa YouTube, gaya ng pelikula, music video, sports at marami pang iba. May mga video rin na nagtuturo kung paano gawin ang isang bagay, gaya ng pagluluto ng bagong recipe, pagkukumpuni ng gulong ng bisikleta, o kung paano gamitin ang isang feature sa cellphone. Ang YouTube ay isang video sharing website. Ibig sabihin, pwede kang mag-upload ng video para mapanood ito ng iba. Kung gusto mong manood ng video sa YouTube gamit ang iyong cellphone, hahanapin nito ang video na tugma sa gusto mo. Kung gusto mong gamitin ang YouTube para manood ng video sa phone mo, hanapin ang YouTube icon at itap ito. Para maghanap ng video, itap ang icon ng paghahanap sa itaas ng screen. Mag-type ng ilang salita para ilarawan ang video na hinahanap mo. Kung ayaw mong mag-type, itap ang icon ng mikropono sa kanan. Sabihin ang mga salita ng malakas, malinaw at dahan-dahan. Lalabas ang listahan ng mga video. Itap ang isa na gusto mong panoorin. Ang larawang lumalabas sa itaas ng screen mo ay ang video. Magpi-play kaagad ito. Pwede mo itong itap para i-pause ito at pagkatapos ay itap ito para i-play ulit ito. Ang numero sa ibaba ng video ay nagsasabi sa iyo kung ilang beses na itong napanood sa YouTube para masabi mo kung gaano ito kasikat. May mga video na napanood na ng milyon-milyong beses. Maaari mong iparating kung gusto mo o hindi ang video sa pamamagitan ng pagtap sa thumb icons na like o dislike. Kung mag-scroll ka pababa, makakakita ka rin ng mga link sa iba pang katulad ng mga video na pwede mong i-play. At kung mag-scroll ka pa ibaba, makikita mo ang comments box na maaari mong lagyan ng iyong opinyon tungkol sa video at basahin ang opinyon ng iba. Maraming magagandang video sa YouTube, ngunit marami ring hindi. Kung makikita mo ang isang video na ayon sa iyong opinyon ay hindi kaaya-aya o nakakainsulto, pindutin ang back button ng dalawang beses. Ilalabas ka nito mula sa YouTube. Para bumalik, itap ulit ang YouTube icon at mag-type ng iba't ibang salita sa box para sa paghahanap.
Kung gumagamit ka ng YouTube sa phone mo, kailangan mong bumili ng data mula sa mobile network provider mo. Gumagamit ng iba't ibang halaga o dami ng data ang ilang partikular na aktibidad sa internet. Pero ang panunood ng mga video ang gumagamit ng pinakamaraming data, kaya maaari itong maging magastos. Nagbibigay ang mobile internet ng walang katapusang kasiyahan at kaalaman. Handa ka na bang subukan ito?